Mal, may nag-comment na ang dami-dami pa daw kulang sa loob ng bahay natin.
Mm. Yes, kakabsat, totoo po yan. Marami pa talagang kulang sa bahay namin. Sino ba naman kasing ah, lilipat sa bagong bahay na kumpleto na ang gamit?
Eh, mga mayayaman.
Eh, mga mayayaman, pero di naman kasi tayo mayaman.
Pero baka mayaman yung nag-comment.
Oo, siguro, kaya ganun. Pero kakabsat, ah, itutur ko kayo dito sa loob ng bahay kung ano pa yung mga kulang.
Ah.
Mm, kunak maninin.
Mm.
Ito kakabsat, una is yung sofa namin. Wala pa po kaming sofa, kaya for the meantime, ah, ganito pa lang siya. Pag nanonood kami, naglalatag kami ng bed dito para masarap manood.
Mm. Mas masarap manood pag naka ano dyan sa lapag, di ba?
True. And pangalawa, wala pa kami dito yung T V rack. Yung plano kasi namin ni Katuro bumili ng T V rack para medyo maganda yung ano namin, sala namin.
Ah. Mm.
And yung dalawang kwarto namin, wala pang mga kama. Ayun.
Ah, baka may mag-sponsor. Baka kaya niyang sponsoran para maging kompleto yung gamit.
Oo. Yes, kakabsat. Ah, dito sa part na sinasabi ninyo na medyo masikip at daanan lang daw ito papunta sa mga kwarto, which is hallway daw. Hindi daw to considered as sala. Sabi ko naman kakabsat, uulitin ko na itong bahay na to is dati nang may nakatayo at ang sinundan lang namin yung mga pundasyon niya. Kaya hindi po namin na priority yung lawak na gusto namin para sa sala. So ayun po kakabsat. And kulang din po kami ng ano, furniture sa labas ng terrace namin. Mga sinuggest ninyo kakabsat na bagay yung mga ginawa ni Amang na mga furniture, which is yung plano din ni Katuro is ga-
Lalagyan ko dyan ng mga antik, mga wooden antik.
Yes.
Tignan nyo na lang pagka natapos na yung antik na pinapagawa ko doon kay Amang.
Gagawas. Mm-mm. Mm.
Pure Nara yon mga idol.
Yes.
<laughs>
Mm, ayun, abangan ninyo kakabsat kasi maganda na rin yung may upuan sila dyan. Kasi yung upuan na para sa terrace namin, pwede namang upuan pero mas maganda pa rin talaga na meron siyang antique.
Mm. Mm.
Meron din nakapagsabi na sana nandito daw yung aming T V.
Dito? Hindi.
Oo, kakabsat okay naman eh kasi habang kumakain kami nakakanood kami doon, no?
Oo, nakikita naman namin doon straight siya, oh. Oh, di ba?
Ayun. Parang hindi po siya bagay kung dito ilalagay.
Oo. Oo, oh, doon.
Kakabsat, tignan niyo, may papakita ko sa inyo. Bumili na ako ng ganito, oh. Mm, sabi ni Katuro, baka daw gawin kong hospital tong bahay namin.
Mm. <laughs>
Hindi kakabsat. Ang purpose kasi nito, which is kapag may emergency or may mga na, na disgrasya or kahit maano sa amin, meron agad makukuha na first aid like yung mga betadine, alcohol, mga bulak, ayun.
Oo.
Ito yung purpose niya kakabsat.
Ah.
Ay lalagay, papalagay ko kay Katuro dito na lang sa likod para hindi masyadong ano.
Yes. At saka, mga idol, yung kulang pa talaga sa amin yung ah, helicopter, tapos ah, airplane, tapos barko, submarine, wala pa.
Ah! Mm.